100.
Wala.
<laughs> Kasya ba to? Bibili ko food, pengin 5K.
<laughs>
Te, parang di ka natatakot mag-ano kasi kahit wala. Ay, uy!
Ay.
Ang hirap ah. Okay. Hi guys, so we are here at S&R. Eh, taray.
Yes.
Mag-grocery na naman kami.
Yes, with Coach.
Yes. Coach and Kuya Kenneth.
Yes.
Sana walang ano, hindi ako giget na madami sa sarili. <laughs> Yeah.
<laughs> Ha?
Yung card mo na, te. Yung card. Let's go na po.
Ano yun?
Card. Tingin balance mo ng laman ng passbook.
Ate, S&R card. Madam, yung card natin, madam. Ayun, pupunta muna kami sa meat section. Yes.
Yes.
It's so meaty and so, yes. Oh, okay.
Te, wag kang kumukuha ng kumukuha.
Ay, te.
<laughs> Ah, tayo.
Sino ba kumakain pag ang mga kinukuha ko? Oh, tayo naman pala, te.
Oh. Tsaka pagkain yun, syempre sa ating lahat.
Oo. Ito yung mga ginagawa ko, te.
Te, gusto ko.
Oh, diba? Ikaw din nakikinabang eh.
Te, syempre, ayoko magutom.
Mm. Ate, iniiwan nila tayo. Cute.
Yes!
Yes. Okay.
Si lalaki ka pa din.
Ay, wag mo akong bapampas ko sa'yo to.
Ay, yes. Ay, sige nga.
Charas, tingin nga.
<laughs> Yeah!
Tingin nga.
Wait.
<laughs> Pag daw i-check ko. Ah, yes. Ang wait lang ito yung mabarag. Wala tayong pang-steak.
<laughs> Yes. Parang buhay nandito ka talaga, ya.
Parang sanay na, no?
<laughs> Ah, ano yun?
Parang sanay sa mga grocery na. Do you know what's that?
<laughs>
Ay, antayin mo pag ikaw. <laughs> Sige, sige.
Sige, ano may vlog dyan?
Bring it on. Ganda-ganda ko lang dito na.
Tayo, ay, sinusupport niya ako sa... Go, coach.
Push, kukuha na lang po kami ng amin.
Go, coach, go.
Go!
<laughs>
Hindi nakakatawa yun, te. Sabi ni Coach, actually, kasi di namin alam bibili namin. Ayan kasi yung mga food nila. May dadaan, te. Sorry po. Kasi si Coach lang may alam na kung ano dapat talaga yung bilhin. Kami lang dito, eksena lang, ganun, mga
Oh, parang tulong lang, ganun.
tulong lang.
Mm.
Yes!
<laughs> Yes!
Secret, yeah! Pati nga. <laughs>
<laughs> Hoy.
Yeah, ganito lang. Laro lang kami ng ganda-gandahan dito sa S&R Plaza. Ay, ang dami naman yung...
Hindi.
Yes, dito lang.
Yes! <laughs>
<laughs> OA. OA mo to.
Te, ano te?
So, joke lang, te.
<laughs> Yes!
Yes! Punta ka sa likod at doon ka maglaro.
Ayoko na.
Ay.
I don't have friends.
Ay? Fish yan, te.
Ay, ang laki.
Fish yan, Coach. Ay, gusto mo laki, te?
Ang laki.
Ate, kasing laki ng mukha mo.
Mas malaki nga ito kaysa sa mukha ko.
Sena. Ay, ay. Hello?
Eksena yan.
Sena.
Hindi kami nagtagal. <laughs> Yes!
Oo nga. Parang ang sarap naman yan, Coach.
Oo, ano? Pero matikman na namin yung luto.
Tsaka yung sana yung may madaming lasa, no?
Tsaka yung steak sa... Yes!
Nahanap lang kami ng Jutay Baluna na nech. Dito, ay, asan ba yun, te? Saan ba yung chicken chi? Nakalimutan ko.
Hindi, gaga. Chicken. Alam ko dito yun eh. Naligaw na. Saan-saan kami napunta, nandito lang pala sa aming tabi. Asan yun dito tayo? Ay, wala. Isda na po. Kami po ay naguguluhan. Kami ay nahihirapan ng maghanap. Ito, sister.
This one?
Yes. More.
Te, ang dami mo naman yan, te.
Yes. Oh, sorry. Yan talaga yung mga ano, mga groceries na ano. Yung mga nag-grocery na, yes, sorry. Ano sinasabi mo, te?
Hindi, coach, kunin mo lahat yung nakikita mo.
Huh? Lahat ng gusto mo?
Lahat ng nakikita mo at kunin mo lang yung bag ko.
Sino magbabayad?
<laughs>
Yes! <laughs> Kaga. Ayan.
Joke lang.
Ano sinasabi mo?
Kinuha ko ano dyan.
Ate, ano sinasabi mo? Joke lang? Parang joke-joke lang.
Uy, joke lang daw.
Totohanin mo, te.
Sa connect?
Sure, eto.
Yes.
The internet is coming.
Ay, yes.
Yes. Yeah, ako lang.
Yaman mo naman, te. Ang dami mong ano.
Yes. Sakto lang, te. Ano magkano pera ba gusto niya makita? 100.
Wala.
<laughs> Kasya ba to?
Kasi nagka-card eh.
Eh, oh, te, wala na.
<laughs>
Yeah. Lagay kaya natin yan dito. Sorry po.
Ano na naman hinahanap mo, te?
Te, hindi para sa akin to.
Ay, oo nga pala. Ano yung hinahanap natin para sa kanila?
Para kay...
Sabi ko, ang ganda mo.
Oo, ano yung sinasabi ko? Naghahanap kami ng London drinks. Ayun. Ay! Ang dami namin na... Ang ganda ng bag si OA. Ayun pala ay from Malaysia, nabigay ni Madam.
Malaysia. Mm.
Yaman. Thank you, Madam.
Free lang kasi.
Ay! Masyado ka.
<laughs>
Te, parang di ka natatakot mag-ano kasi kahit wala sila boss, Madam, parang di ka natatakot na mayari na to, gano'n. Ha? Nakakatakot ka na. Iba ka. Paano nga?
Patat.
Oo, baka mahawa ko sa ano mo, kagandahan mo na. Ang dami niyang inano. Ganyan lang. Ay, ito. Nak, ganyan lang, oh.
Di buhati.
Hindi, te. Ako naman, te. Baka magreklamo ka na, te.
Yes.
Yes. Ay, kasi, eto.
Hindi, mamaya na yan.
Ang bigat nga niya, te.
O, di ba?
Na-feel ko yung hirap.
Wala kasi tayo lalaki, wala siyan.
Sila Kuya Kenneth, may hinahabol pa sila.
Oh, sila Kuya Ken. Oo.
Sister. Go, sister!
Go, sister.
Ang dami pinili ni Coach, ano?
Sister, di ba?
Ay! Ay!
Saan? Ano yun? Hindi ako kinakabahan ng ganyan. Gaan.
Daw silang ano.
Oo, tulungan na natin siya.
Part-time ka muna dyan, te.
200 lang dapat.
<laughs>
Okay. Yung simpleng ganito, pwede natin tulungan.
Tama. Ang bait mo naman.
Walang chares. Plastic!
Yeah.
Charot.
<laughs>
Mahirap kasi ipilit eh, sa mga bagay na hindi para sa'yo. Ano sa Dingalan?
Parang hindi naman siya. Eh.
Yes.
<laughs> Bakit Dingalan?
Saan? Andun siya eh.
Eh.
Andun siya eh.
<laughs>
Love ko siya eh. Chares.
Buhatin mo na to, te.
Hindi na kumalan. Kasi ito na.
Sige nga. Ay, ang lakas mo, te. <laughs> Ang lakas mo.
Diba?
Lumalabas yung pagiging lalaki mo dun, ah. <laughs>
Ayun na. Diba? Nakatulong tayo. Chares. Ah, ouch. Ay, ano na Nag-grocery?
Te, nagiging lalaki ka kapag nandyan.
Hindi, belit na tiye.
Eh,
Mamaya na, ang bigat niya.
lumalaki yung muscles.
Akala ko yung tiyan.
Grabe.
Sorry, te. Ano lang to, mga natural.
Hindi na.
Yes. Ang ganun talaga, maganda lang dapat. Abangan nila. Yes. Saan? Saan nila papanoodin?
Sa YouTube channel.
Yes!
Yes!
Ano ang pangalan?
<laughs> Janina Jackie, can you please subscribe?
Fuji Coach!
Yeah. Fuji ko, and yung username kasi.
Ay, sorry, te.
Mas marunong ka pa sa may-ari ng YouTube eh.
Sorry, te.
Okay, te.
Ano?
Okay, te.
Okay, te.
Tinatago.
Bibili ko po yung 5K.
<laughs> Parang ano mo na yun, no? Yung allowance mo ng ano.
Sa isang buwan.
Grabe ka.
Sorry, hindi ano lang. Siguro 4K.
<laughs> Hoy, 1K lang yun.
Ayaw mo pa rin. 3999. Pag kayo nagutom, sige ha.
Okay, ibalik.
Yan oh. Ano, solve ko sa may binili ko, te.
Wow. Oo naman.
4K yan, 4K.
<laughs>
1K lang, 1K. Nabalik ko na yung suklite ha.
Grabe hinihingi, ano, 5K.
Nabalik ko na yung suklite ha.
Oo, te.
Baka sabi mo, hindi pa. Ang ganda mo naman kumain, te.
Hindi na. Kasi may camera.
Eh, parang ano, te, na-diet ka, te?
<laughs> Pag walang ano, pag walang camera.
Yes! Ay, ganda. Te, laging binibigay sa akin mga ano mo, tira-tira.
<laughs>
Ganyan ka ba talaga, te? Grabe ugali mo, te. Ano, aso ba ako, te? Ganon? Grabe naman.
OA mo talaga.
Ay, sorry, te.
Tingnan mo, ginawa mo pa island yung kape ko.
Ay, sorry, te. Tomato berries.